Ito ba ang dahilan kung bakit Q C P D o Quezon City Police District ang nag-anunsyo ng pagpanaw ni Ronaldo Valdez? Tara at ating alamin.
You are watching Showbiz Ganap Global.
Isang nakakalungkot na balita ang gumulantang sa mundo ng showbiz ngayon. Pumanaw na ang kinagiliwang veteran actor na si Ronaldo Valdez o mas kilala ng mga netizens ngayon bilang si Lolo Sir dahil sa pagganap nito sa Too Good To Be True kasama si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa edad na seventy-six marahil, masasabi ng karamihan na ito ay dala ng sakit o katandaan ang pagkamatay ng isang tao, ngunit ang ikinagulat ngayon ng mga netizens ay ang pagkumpirma ng pagkamatay ng veteranong aktor na nanggaling sa Q C P D o Quezon City Police District. Marami ngayon ang nagtatanong kung bakit na-involve ang pulis kung ang pagkamatay ay sanhi ng sakit o katandaan. Ayon pa sa ilang netizens ay madalas ospital at pamilya ang nag-aanunsyo ng pagkamatay ng isang tao kung ito ay namatay sa sakit lamang o katandaan. Isang anggulong maaaring naging dahilan ng pagkaka-involve ng mga pulis ay ang tinatawag na unattended death. Kung ang isang tao ay namatay ng walang ibang kasama o nakakita, ay kinakailangan ng investigasyon o presensya ng mga pulis. Kaya naman ngayon ay hindi pa makapag-anunsyo ng cause of death dahil may sinusunod na proseso at investigasyon ng mga kapulisan sa ganitong klaseng sitwasyon. Magpahanggang ngayon ay tahimik pa ang dalawang anak ni Ronaldo na sina Janno Gibbs at Melissa Gibbs. Huling namataan ang namayapang aktor nang dumalo ito sa premiere night ng pelikula ni Kathryn Bernardo na A Very Good Girl nito lamang September. Sa kanyang naging huling serye kasama si Kathryn ay mas lalo siyang minahal ng mga manonood at mas dumami pa ang fans dahil nakuha niya ang loob ng mga kathniel fans. Isang malaking kawalan na naman ito sa industriya ng showbiz sapagkat isa na namang mabait at napakagaling na aktor ang namaalam sa atin. Paalam, Lolo Sir. Maraming salamat sa anim na dekadang kontribusyon mo sa larangan ng showbiz.
Don't forget to subscribe and click the notification bell for more Showbiz Ganap Global updates.